Patong lang sa limampu.
Oo, napakaganda baka noon. Ah, kaya boss. Napakaganda baka ito. Bakit kinipit mo? Gusto yung ganda baka?
Maganda ito, ang dalawang itaw.
Ay, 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 sa'yo niya akin nga boss.
Wawalong Malboro nakuha ko ha.
Napakaganda baka ito, este. Dalawa, tama-tama, dalawa, kahit
Mahirap ang iyong ya, puta.
Walang bagay.
Makinabang, makinabang eh. Mabigay mamaya, wala, wala pa akong pizza. Ako yung uuwi bukas. Maganda ito.
Hindi, tama-tama lang yan.
Mga ano yung sa akin?
Hindi po, lagi ng patong. Lagi pong patong. Lalo na po sa mga bagong taon ng presyo yung baka. Hindi pa ho, hindi pa ho rin ma, hindi pa ho rin mataas yung presyo. Pero mabasa ng tatay. Isang taon hindi na nakakatagal. Tunay ho.
Akin na ako, repeat.
At ay, alam nang, alam naman po na karista, kung may sarili mo sa biyahe na pa. Ano po yung mabasa na po po sa sinabi ko, hindi na rin mausap.
Wait, dala mo gadget mo. Hindi, kay Kabal. Kabal.
Ang pagod mo baka niyan.
Ganda na rin baka.
Silip yung este. Hindi maaari.
Gusto mo ba yung bababay na yung
Ayun.
Maganda naman mo yun, ha? Hindi ho bata ho yun. Ay, tinasadyang.
Ay, sir, higit na lang daw forty-five. Ayan, oh. Kikitang forty-five.
Nga, magkano yung malaki kay Utay? Pare, may dalawang maganda.
Sir, magkano na lang po yan?
Mahigit ng limang po.
Mahigit limampu kay sir. Ayan, oh, kay Bossing. Higitan limampu. O, day, nakabenta ka na?
Iisa pa.
Isa pa? Nasa forty yan, ano?
Hmm?
forty yan? fifty?
sixty.
Ah, sixty.
sixty-three five.
sixty-three five ang kanyang baka. Hmm.
Magkano yan, sir? Magkano yung baka mo? Magkano po yan?
Mahigit forty ho.
Higit forty. forty-nine. Bawas sa forty-nine. Kano kaya ito kay boss? Mm. Sir, magkano itong baka mo?
Ha?
Magkano po ito?
Bawas na sana na po. fifty-nine. fifty-nine.
fifty-nine. Kay sir.
fifty-nine ho. Bawas na.
Parang isa na lang po ah.
Ah, ay ibibigay ng fifty-nine hanggang fifty-eight.
Hmm.
fifty-eight, fifty-nine.
Bibigyan ng fifty-eight o kaya fifty-nine. Ayan mga bossing.
Ang papato ng fifty-five, pataas ng fifty-five. Pataas ng fifty-five.
Taas na fifty-five.
Lalagkutin hanggang seven fifty-eight, fifty-nine. Doon pipili sa tatlong inumero.
Mm. <laughs>
Hindi maaari bigay ko, malulugi eh.
Nalulugi.
Yan, mga sa inyo.
Tayo kay Otoy. Magkano daw ito? Magkano yan?
Ayaw pa ikaw? Tatama ko sa yung presyo niya.
Mistiso.
Tatama ko sa yung presyo niya.
Magkano yan, sir?
Lima.
Magkano nga yan? Ha?
Mahigit apat na po.
Mahigit na apat na po. Mura yung baka nito. <laughs> Tikta ko dun ay masagi. Mahigit na apat na po yan mga bossing. Sir, magkano yan?
Mahigit limang po.
Mahigit lima po. Kikiraan po. seventy yan mga ganong baka.
So, ayan o. Mga malalaki ng baka ito. Ayan mga sir. Magkano sir ito? fifty-five? Mahigit limampu. <laughs> Patong sa fifty-five thousand. Ayan mga bossing. So ayan mga bossing, paunti ng paunti ang mga baka. Patong fifty-five. Patong fifty-five thousand.
Ilan pa yun?
fifty rin to mga patong fifty rin to mga bossing.
Saglit lang yan, pare. Saglit lang yan. Saglit lang yan.
Malaki. Malaki-laki nga rin sa nakuha.
sixty-five.
Oo. Saglit lang yan. Lapit ka ng huli. Alay, ganyan din naman ang Panginoon pag ano lang.
Gusto ko pa pag ako nabili ng katay, di gulay.
Alam mo yun. Ang pakaling nito.
Magkano niyo makukuha pa rin may isa na. Kung ay naiinitan na ako, magkakalamay pa. Ano, nakabili na! Ha? Eh, may tawar na ako. Wala naman ho talaga ito.
Ay, gero. Mura hindi na mga
Magkano yan kuya? forty? forty. Naman kay sir. Magkano kaya ito kay sir? Ah, sixty yan.
Patong na lang sa limang po.
Ay,
Patong lang sa limang po yan, patong.
patong sa limampu. Kakatalaw na baka. Kala ko sixty ano yun.
Sir, magkano yan?
Ito po.
Pitumpo. Ang isa?
Oo. Ano? seventy-five. Pula. Ano na kapag?
Ito kaya kay sir?
seventy-five.
eighty-five?
seventy-five.
Ay, seventy-five. seventy-five. <laughs> Iba yung kulay, oh. Kulay gray. Nasa seventy rin yan, guys. seventy-five yan. Malaking baka din eh. Katulad nun. Magkano?
Patong mo sa pitumpo.
Patong pitumpo. Sabi na eh. Na pitumpo din. Ayan, guys. Iakyat na. Deliver na mga bossing. Ah, ito pala yung mga baka Calatagan kay Tay Merong. Hindi pa nabibenta. Mahigit seventy.
sixty-five, pati na yung tatlo. Oh, sigurado eh.
Mahigit seventy rin to.
Ang gutuhin, ano, ang gutuhin, eh, bigyan ko lang isang libo, saka ibang linis. Ay, ko yan, sabi ko yan. Ko po, yung linis yun eh.
Tagal. Mga Tagalogin. Mga bossing, oh. Batik-batikan. Kano ka itong batik-batikan ni boss? Sir, magkano ito?
Ha?
Magkano po?
Mahigit thirty-five ang halaga.
Mahigit thirty-five. Batik-batikan. Apa, ilap naman ito. Magkano yan, sir? Magkano yan?
forty plus.
forty-five. Magkailap.
Kano yan, sir?
thirty-eight five, forty-seven five.
thirty-eight five. thirty-eight five, thirty-seven five.
Mga vlogger.
Hindi.
Oo. Ayan!
So yun mga bossing. Ang lalaki nitong ano, brown. Tingnan lang natin. Oh. Fattening, oh. Ito pa po mga boss. Ayun pa, oh. Fattening. Torete. Magkano yan, sir?
thirty-five.
thirty-five. thirty-five thousand. Magkano ito, sir?
Wala nang forty-five, bawas forty-five.
Bawas forty-five.
Isa na, uwi na.
Uwi na nga. Nangalay na, nag-ano na. <laughs> Matutulog na raw eh. Sir, magkano ito?
fifty-one five.
fifty-one five. Ito. Sir, magkano baka mo?
Ha?
Magkano ito?
Magitapat na po.
Mahigit forty. Ayan, boss. Mahigit forty. Sir, sa'yo, sir, magkano?
Alin?
Magkano yan?
forty-five.
forty-five thousand. forty-five thousand. Itong sa apat na po kay sir.
Aray, pero kamura.
Oh.
Maganda yung baka, oh. Sir, mag- magkano yung mga torete mo?
fifty-six five.
Yan.
fifty-six five, forty-two five, fifty-two five.
Ito, fifty-two five. Yan. Mga torete ni Bossing. Ayan, mga boss. Ito yung sixty ah. sixty plus. Hindi pa rin nabibili. sixty plus. sixty-five. sixty-five thousand. Ano kanina ba ito? Ito naman ay na ano na natin na. Ito pa yung mga ibang torete, mga bossing. Mga kwarentahan. Nasa kwarenta mga bossing. Thank you for watching, guys. Tapos na po yung auction. Please like and subscribe to my channel, guys. Mayroon pa rin naman nagbebenta, oh. Maaga pa, mag alas nuwebe pa lang. Ayan mga bossing. Thank you for watching. Nag-aaway na. Kaya ako nag... Patong daw fifty-five. <laughs> Patong fifty-five. Ayan, tapos na po. So, ayan guys, patapos na yung auction. Uwian na. Uwian na mga bossing. Tapos na ang auction. Thank you.